Shoutout tayo, mga idol, sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo, mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan, mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Mabuhay po kayong lahat, mga idol. Shoutout din sa tinatawag na Tatay Dadoy ng Cebu. Maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang tuluyang makalapit na itong si Abo, wikang tanong nitong si Botyok. "Saan ka ba nanggagaling, Abo? Ano ang ginagawa mo doon sa unahan?" Agad naman na sinabi ng batang paslit na may pinuntahan lamang ito doon sa unahan ng punong baliti. Ngunit hindi kumbinsido itong si Botyok na lumapit pa doon sa bata. Wikang muli nito, "Sino ang kasama mong iyan, Abo?" Kaya nanlaki ang mga mata ng bata dahil inaakala niyang hindi mapapansin itong si Botyok ang isang maliit na nilalang na nakapatong sa kanyang balikat. Ayon kasi nitong si Makora, ang pangalan ng maliit na nilalang na prinsipe ng mga sigbin doon sa mundo ng mga kasoy, na kapag ginamit na nito ang mga kakayahan, hindi siya makikita agad ng sinuman maliban lamang kay Abo. Ngunit sobrang nagulat ang mga ito nang makita pa rin ni Botyok ang maliit na nilalang na iyon. Akmang hahawakan na sana ito ni Botyok nang sabihin ni Abo na kaibigan ni Nanay Candida ang nilalang na ito at may paraan ito para sundan ang mga kalabang may dala kay Nanay Candida at doon sa dalawang mga sigbin. Kaya napatigil itong si Botyok at muling nagtanong ito doon sa kanyang kapatid na si Abo.
Nakakasigurado ka bang kaya ng nilalang na iyan na matunton ang kinaroroonan ni Nanay Candida, Abo? Kaya tuluyan ng nagpapakita ang nilalang at sinabi na din nito ang tunay nitong katauhan. Galing ang nilalang na ito doon sa mundo ng mga kasoy at isa itong prinsipe ng mga sigbin. Kaibigan nila itong si Nanay Candida. Katunayan pa nga, sakop niya at mga alagad dati ang dalawang mga sigbin na ninakaw kasama ni Nanay Candida ng mga kalaban. Kaya gano'n na lamang ang kagustuhan nitong si Makor na matulungan ang mga ito para iligtas ang babaylan. Naniniwala naman agad itong si Botyok dahil kilala naman niya ang lahat ng mga kaibigan ng mga engkanto at mga lamang lupa ni Nanay Candida. Muling wika nitong si Botyok. Ano ngayon ang ating gagawin, Makor, para matuntun natin agad ang kanilang kinaroroonan? Ang sagot naman ng maliit na nilalang. Sa pamamagitan ng mga dahon ng kasoy, matuntun natin ang kanilang kinaroroonan. Pagkatapos may kinuhang maliit na dahon ang nilalang at nang tingnan nila ito, nakita nila doon ang kinaroroonan na lugar nila ni Nanay Candida. Na sa mga pagkakataon na iyon, nakakulong doon sa isang maliit na kulungan na gawa sa baging. Nandoon din ang dalawang mga sigbin na alaga nitong si Nanay Candida. Batay sa kanilang mga nakita, mukhang nasa isang bahay ang kinaroroonan ng mga ito. Muling wika ng nilalang. Susundan ko na lamang ang presensya ng mga sigbin. Kahit na gaano pa kalayo ang mga ito, kaya kong hagilapin ang kanilang mga amoy at presensya. Dahil sakop ko ang mga ito noon doon sa aming mundo. Sumunod kayo sa akin. At pagkatapos, napakabilis na tumakbo ito papunta doon sa mga kakahuyan. Napamura pa nga itong si Botyok dahil sa sobrang bilis ng nilalang na iyon, biglang nawala ito sa kanilang paningin at harapan. Agad na inaya ni Botyok ang kanyang mga kapatid na kailangan na nilang tumakbo para sundan ang maliit na prinsipe ng mga sigbin. Iniwan na lamang ng mga ito ang kanilang mga sinasakyang motor doon sa lumang bahay ni Nanay Candida. Ngunit habang umuusad naman ang mga ito, panay ang mga pagsasagawa ni Botyok ng mga usal para masundan sila nila ni Luis at Mark. Makalipas naman ang ilang minutong paglalakbay ng mga ito, narating na ng kanilang grupo ang malawak na kagubatan ng Kanlasog hanggang sa dumiretso na ang mga ito doon sa kabilang bayan, ang bayan ng Tangke.
Ang lugar na ito ay tirahan ng mga sikat at tanyag na mga mananabong. Sa lugar na ito, nabalitaan din nila ang mga malalakas na mga mananabong na sina Berto at Bitong. Ang dalawang iyon ay nakikilala dahil na din sa kanilang kabutihan at kadakilaan. Agad na hinawakan ni Botyok ang ulo ng maliit na nilalang at binitbit ito. Wikang tanong nitong si Botyok. Animal ka! Tumigil ka muna, maliit na kuting. Hindi na ito sakop ng Kanlasog. Bukirin na ito ng tangke. Bakit tayo umabot sa kabundukan na ito? Sagot naman ng nilalang. Nandirito tayo, kaibigan na Botyok, dahil sa lugar na ito dinala ang aking pakiramdam at pangamoy doon sa aking mga sakop na mga sigbin. At maaaring nandirito din sina Nanay Candida. Napasinghap na lamang itong si Botyok at ilang sandali pa muling wika nito doon sa mga kasamahan at doon sa nilalang. Sige, basta siguraduhin mo lamang na nandito si Nanay Candida at hindi ka nagkakamali dahil pipisakin ko ang maliit mong katawan kapag nagkataon. Sagot naman na hirit ng nilalang. Agoy, huwag kang mag-alala, kaibigan ng Botyok. Sigurado ako sa aking ginagawa. Binitiwan na ito ni Botyok at hinayaan na muling tumakbo at umusad. Wika naman nitong si Botyok na naiinis na doon sa nilalang. Animal, hindi tayo magkaibigan. Buno, Akiko, Abo, tara na. Mahalaga ang bawat pagpatak ng oras. At pagkatapos muling tumakbo na naman ang mga ito habang sinusundan ang maliit na nilalang. Habang tumatakbo naman ang mga ito, pinaalalahanan nitong si Botyok ang kanyang mga kapatid na kailangan nilang mag-iingat sa kabundukan ng tangke dahil nagkalat ang mga kampon ng kadiliman sa lugar na ito. Hindi lamang mga aswang at mga engkanto, kundi pati din ang mga tulisan at mga kriminal. Ilang sandali pa, may natanaw na ang mga ito na ilang bahay doon sa gilid ng malawak na maisan. Kaya nagpasya sina Botyok na magtanong na muna doon sa lugar na iyon. Dahil nga mga mananabong ang kanilang pinaghihinalaan na dumukot kay Nanay Candida, kailangan nilang makapagtanong tungkol sa kadalasan na pinagdadausan ng pasabong sa lugar ng tangke. Kahit kasi na kayang sundan nitong si Makor ang mga presensya ng mga kampo nitong mga sigbin, kailangan pa rin nilang makasigurado doon sa bawat sulok ng lugar. Kaya sumaglit muna ang mga ito doon at lumapit doon sa isang bahay. Agad nilang nasipat ang dalawang kalalakihan na abala sa pagpapakain ng kanilang mga alagang panabong. Nagulat naman ang mga ito nang masilayan ang mga bata at nagtaka kung bakit mayroong mga bata sa kanilang bukirin.
Malugod naman silang hinarap ng mga ito. Nagtataka pa nga ang mga kalalakihan dahil nagtanong ang mga bata tungkol sa pananabong. Wika ng matandang lalaki sa kanila. Mananabong din ba kayong mga bata? Wala naman kayong dalang mga manok. Siya nga pala, ang sabungan na malapit sa aming kinaroroonan ay doon sa tinatawag na sabungan ng balon. Doon ninyo masasaksihan ang mga malalakas na mga panabong. Ngunit paalala lamang mga bata, mag-iingat kayo sa lugar na iyon. Kung gusto ninyong makakita ng mga magarang mga manok, doon kayo magpunta. <laughs> Ngunit tulad nga na aking sinabi at paalala, hindi lahat ng mga taong nandoon at mga mananabong ay mabubuti ang mga budhi. Sagot naman itong si Botyok. Maraming salamat, Manong. May hinahanap lamang kaming mga kasamahan na nananabong doon sa lugar na ito. Maraming salamat din sa paalala. Sige po, Manong. Kailangan na namin na umalis at magpapatuloy sa aming paglalakbay. Nang tuluyan naman na makalayo ang grupo nila ni Botyok, wika naman agad ng matanda doon sa kanyang kasamang medyo bata. Hehehe, masama ang aking hinala sa mga iyon, Dante. Hindi pangkaraniwan na may mga bata ang mapunta at mapadpad sa bukirin na ito. Sundan mo ang mga iyon. Isama mo ang aking pamangkin. Manmanan ninyo ang kanilang mga kilos. Sagot naman ng isa. Masusunod, Commander Abuhon. At pagkatapos agad ng kumilos ang mga ito, ang lugar kasi na iyon ay kuta ng mga rebelde na tinatawag na mga walhon. Naghinala kasi ang mga ito nang makita ang grupo nila ni Botyok doon sa kanilang kuta. Hinala ng mga ito, kakampi at inutusan ang mga batang iyon ng kanilang mortal na mga kalaban, ang mga sundalong mista, mga antingirong sundalo na ang tanging misyon ay pabagsakin ang kanilang grupo. Samantalang sina Botyok naman, habang papalayo ang mga ito, wika din itong si Buno. Kuya Botyok, mukhang kakaiba ang mga kabahayan ng mga iyon. Hindi pangkaraniwan ang mga kubo nila doon sa itaas ng mga puno ng kahoy na parang ginagawa nila iyon para gawin na pwestuhan ng mga bantay. Sagot naman itong si Botyok. Iyan din ang aking napansin, Buno. Parang mga makaliwa ang mga nandoon kanina. Habang papalis tayo, nasipat ko din ang dalawang mga baril na nakasandal doon sa puno ng mangga. Ngunit huwag muna natin isipin ang mga bagay na iyon, Puno. Unahin muna natin ang pagligtas ni Nanay Candida.
Patuloy nilang sinusundan ang maliit na nilalang hanggang sa sapitin nila ang isang nayon. Agad din nila na napansin na marami ang mga nagbabantay sa nayon na ito dahil sa pasukan pa lamang marami na silang nakitang mga armado ng mga armas na nagbabantay. Nagpapakilala ang mga ito sa kanila na mga tagabantay ng bayan ng Tangke at mahigpit ang kanilang pagbabantay sa mga dayo at sa mga mananabong na galing sa iba't ibang bayan dahil sa kanilang mga nabalitaan na mga masasamang nilalang na gustong pumasok at manggulo sa kanilang bayan. At dahil nga mga bata ang mga kasama nitong si Botyok at wala naman silang dalang mga kahinahinalang armas, agad silang pinapapasok. Nang tuluyang makapasok na ang mga ito, namangha ang grupo nila ni Botyok doon sa kakaibang tanawin sa loob ng lugar ng balon. Mapapansin mo agad ang mga panabong sa mga kabahayan na nadadaanan nila. Nagtanong itong si Botyok doon sa kasama nilang maliit na nilalang. Sa mga sandaling iyon, tanging sila lamang ang nakakakita doon sa maliit na nilalang na prinsipe ng mga sigbin. Wika nitong si Botyok. Makor, ano sa palagay mo? Malapit na tayo sa mga presensya ng mga alagad ni Nanay Candida. Maaring ito na ba ang lugar na pinagdalhan ng mga dumukot kay Nanay Candida? Sagot naman ng maliit na nilalang na medyo balisa. Sigurado ako, kaibigan ng Botyok, na nandrito ang mga iyon. Ngunit ang nakapagtataka, hindi ko na ngayon mapagtanto ang kanilang tunay na kinaroroonan. Ramdam ko pa rin ngayon ang kanilang mga presensya, ngunit parang may mga puder na nakaharang sa mga ito. Parang may mga malakas na harang na usal ang nakaharang sa kanilang kinaroroonan. Sa narinig, napaisip itong si Botyok. Hinala agad ng binatilyong sundalo. Maaring may mga ginagawang usal nga ang kanilang mga kalaban para maitago ang kanilang kinaroroonan. Maaring may mga inilatag ang mga ito na mga usal. Muling wika nitong si Botyok. Maaring may mga nakalatag na usal sa kanilang kuta. Ang mahalaga, nandirito na tayo sa lugar. Kailangan na lamang natin na mahanap ang kanilang kinaroroonan. Makor, subukan mong tingnan ang mahiwagang dahon na daladala mo. Baka makakuha tayo ng impormasyon galing doon. Kaya muling tiningnan ng mga ito ang dahon na dala nitong si Makor. Ngunit nagtataka na ngayon ang mga ito dahil malabo na ang kanilang mga nakitang figura doon sa dahon. Wikang paanas muli nitong si Botyok.
Tama nga ang aking hinala. Maaaring may mga malalakas na usal na nakalatag ang mga ito sa kanilang kinaroroonan ng kuta. Kaya gano'n na lamang ang ating mga naramdaman. Wala na tayong ibang mapagpipilian pa. Kailangan natin na hanapin ang mga ito ng mabuti. At naramdaman mo pa rin ang mga iyon, Makor, hindi ba? Na nandirito ang ating hinahanap, kaya kailangan natin na kumilos agad. Naisip kasi nitong si Botyok na subukan nilang mag-imbestiga doon sa mga nasabing sabungan, baka makakita sila ng mga palatandaan doon. Kaya muling naglalakad ang mga ito. Marami na silang mga nakitang mga umaaligid na mga tao doon sa maliit na bayan. Kanya-kanyang pwesto at trabaho ang mga ito. May mga nakita din silang mga sasakyan doon sa lugar, ngunit kakaiba lamang dahil mga kalisa at mga balsa ang pangkaraniwan na nakikita nilang sinasakyan ng mga tao. Ang mga disenyo naman at estilo din ng mga kabahayan at gusali doon sa lugar, makaluma din ang mga ito na parang nasa dekada 80 pa. Makalipas ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, nagtanong na ang mga ito doon sa kanilang nadadaanan ng mga tao tungkol sa kinaroroonan ng sabungan. Agad naman na sinabi ng mga iyon na ang sabungan nasa unahan lamang ng kanilang tinatahak na direksyon. Kailangan lamang nilang gawin na dumiretso sa paglalakad. Makalipas ang ilang mga minuto, nasipat na din nila ang malaking gusali na hinala nila ay sabungan na iyon. Gawa ito sa mga bubong na gawa sa nipa at mga kawayan naman at kahoy ang gawa ng pundasyon. Agad na nagtanong ang mga ito doon sa nakitang nagbabantay ng sabungan. Sinabi naman ito agad sa kanila na bukas pa ang pasabong. Saglitan kasi sa araw ang pasabong dito sa kanilang lugar. Kaya napilitan sina Botyok na humanap ng lugar na maaaring mapaghingaan o matutulugan nila ngayong gabi at sa mga darating pang gabi. At habang hinihintay nila ang pasabong bukas, simula na din nila ang pag-iimbestiga sa lugar na ito. Dahil nga dinarayo ang lugar ng tangke ng mga sabungero na galing pa doon sa malayong lugar, may mga paupahan na doon na mga maliliit na silid at mga kubo. Agad naman na nakahanap ang grupo ng mga ito. Isang kubo na malapit lamang doon sa may sapa. Hindi din ito kalayuan galing doon sa sabungan. Makalipas naman ang ilang mga sandali, nagpapahinga muna ng ilang mga minuto sina Botyok at wika nito sa kanyang mga kasamahan.
Buno, mas nakakabuting maghiwalay tayo ng pag-iimbestiga. Isama mo si Akiko at isasama ko na din sina Abo at ang maliit na nilalang na ito. Dito na tayo magkikita mamaya pagkagat ng gabi. Matapos naman na magkasundo ang mga ito, umalis na ang mga ito na magkakahiwalay tulad ng kanilang napagkasunduan. Nagpasya sina Botyok na magtanong-tanong doon sa mga sabungirong nadadaanan nila. Nandoon kasi ang mga ito doon sa kanilang mga alagang mga panabong na manok. Kaya tiyak nitong si Botyok na mga sabungero talaga ang mga iyon. Samantalang sina Akiko at Buno naman, nagpunta ang dalawa doon sa mga kalye kung saan marami silang nakikitang mga tambay na maaari nilang mapagtanungan. Nais lamang nilang mapag-alaman kung sino-sino ang grupo ng mga sabungero dito sa lugar ng Balon at sa bayan ng Tangke. Ilang sandali pa, habang nagsimulang magtanong-tanong na sina Botyok at Abo, kasama ang engkantong si Makor, doon naman sa kinaroroonan nila ni Buno at Akiko, kakaiba na ang kanilang mga nararamdaman at pakiwari doon sa mga kalyeng binaybay ng mga ito. Dahil bukod sa kakaiba ang mga titig ng mga taong nadadaanan nila doon sa mga kalye, kakaiba din ang kanilang nararamdaman sa buong paligid ng lugar na iyon na hindi nila maintindihan kung bakit. Makalipas ang ilang mga sandali, habang nagtanong-tanong ang mga ito, may nakita silang mga nakasuot ng mga sombrirong gawa sa buli. Tatlo lamang ang mga ito na nandoon sa loob ng isang kainan. Agad na nakakaramdam ng pagkabalisa ang dalawang mga bata at nag-iinit din ang kanilang mga katawan. Batid ng dalawa na sina Buno at Akiko na galing sa tatlong iyon ang kanilang mga nararamdaman. Wikang panas nitong si Buno. Akiko, doon na tayo sa harapan magmanman sa mga ito. Baka maramdaman ng mga ito ang ating mga presensya. Mahirap na. Kaya agad na nagpunta ang dalawang mga bata doon sa kabilang bahagi ng kalye na nasa harapan lamang din ng kainan. Doon na sila nagmanman doon sa tatlo. Ngunit biglang may lumapit na sa kanila na apat na mga kalalakihan. Agad na tinanong ang dalawang magkapatid tungkol sa kanilang mga katauhan. Wika ng isa sa mga ito. Mukhang naligaw kayo, mga bata. Hindi ang lugar na ito para sa mga batang katulad ninyo. Dayo ba kayo sa lugar na ito? Nakangisi pa nga ang mga ito habang lumalapit pa sa kanilang kinatatayuan. Sa isip ngayon nitong si Buno, mukhang napunta yata sila sa lugar ng mga kriminal. Mukhang hindi maganda ang kanilang kalagayan at katayuan ngayon. Kaya humanda na ang bata at binulungan nito ang kapatid na si Akiko. Wika nitong si Buno. Akiko, Mukhang nagkamali yata tayo ng lugar na napuntahan. Humanda ka na. Pag magkamali ang mga ito, pabagsakin ko agad ang apat na mga ito at sabayan natin ng pag-alis agad sa lugar. Akmang hawakan sana ng isa itong si Akiko, ngunit bago pa lumapat ang kamay nito doon sa batang paslit, pinalis na ito ni Buno. Sa lakas pa nga ng pagkatapik nitong si Buno, nasaktan ang lalaki at tumalim ang titig nito kay Buno at muling wika nito. Aba, mukhang pumapalag ang mga batang ito. Mukhang magagamit natin ang mga ito para magkapera. Ngunit sa mga sandaling iyon, sinaway na ito nung isang kasama. Wika pa nito doon sa kasamahan. Hayaan mo na ang mga iyan, Burak. Huwag mo nang pag-aksayahan ng oras ang dalawang iyan. Iwan na natin ang mga ito. May mga pakakainin pa tayong mga panabong para bukas. Ngunit dahil nga nasaktan ito ng tapikin ni Buno, si Buno na naman ang akmang hawakan nito. Ngunit nang mayroong magsalita at sinaway ito, napatigil ito agad sa pagkilos at mababanaag mo agad sa pagmumukha ng lalaki ang pagkatakot. Wika ng nagsasalita galing sa likuran nila ni Buno at Akiko. Tama na yan, Burak. Unahin mo ang mga mas mahalagang bagay. Hindi ka talaga nag-iisip. Nang mapalingon sina Buno at Akiko, nakita ng dalawang mga bata ang tatlong mga lalaki na nakasuot ng sombrerong gawa sa buli. Hindi nila namalayan na nakalapit na pala ang mga ito sa kanila. Ang tatlong iyon ang kanilang binalak sanang manmanan doon sa may kainan. Matapos lamang iyon, agad nang humingi ng paumanhin ang apat doon sa tatlong nakasuot ng sombrerong gawa sa buli. Nakita nilang namumula ang mga mukha ng mga ito dahil sa matinding takot na naramdaman. Ilang sandali pa, pinaalis na ang mga ito ng tatlong kalalakihan na nakasuot ng sombrero. Nagmamadali naman ang mga ito sa pag-alis doon sa kanilang kinaroroonan. Ngayon, ramdam na nila ang kakaibang presensya ng mga ito at napagtanto na nila na galing sa kadiliman ang mga presensya galing sa tatlo. Muling wika ng isa habang napatitig na ito kay Buno. Ngayon mga bata, magsabi kayo ng totoo. Ano ba talaga ang pakay ninyo sa lugar na ito? Magsabi kayo ng katotohanan. Itong si Buno na ang humarap doon sa mga lalaki at sumagot. Sinabi nitong si Buno na hinahanap nila ang nawawala nilang mga kasamahan na mananabong din para bukas. Nakita nilang napapangiti ang mga ito sa sagot nitong si Buno at muling wika naman ng isa.
Hehehehe, ganun ba? Ano ang mga pangalan ng mga hinahanap ninyong mananabong? Dito nag-alala itong si Buno, ngunit agad itong napaisip ng paraan. Agad na sinabi nito ang mga pangalan ng mananabong na nababanggit nitong si Botyok sa kanila. Ang dalawang mga tanyag na mga mananabong na mga aswang na sina Berto at Bitong. Kaya nang sabihin iyon ni Buno, nakita ng dalawang mga bata na biglang napalis ang mga ngiti ng mga ito at napapalitan ito ng matalim na pagkakatitig sa kanila. Kinakabahan man iyong si Buno, ngunit nakahanda ito sa lahat ng mga pagkakataon. Ganon ba? Sagot agad ng isa doon sa tatlo. Sige, sasamahan namin kayo doon sa mga taong hinahanap ninyo. Kilala namin ang dalawang iyon at nandirito nga sila sa lugar na ito. Tara na, sumunod kayo sa amin. Nagdadalawang isip pa nga itong si Buno na sumunod doon sa mga nilalang na iyon. Batid kasi ng mga ito na hindi mga mabubuti ang mga ito batay sa mga presensyang naramdaman nila. Ngunit naisip din itong si Buno na baka iyon na ang kanilang pagkakataon na makita nila ang mga dumukot kay Nanay Candida. Kaya nagpasya itong si Buno na sumunod sa mga ito. Naglalakad na ang mga ito sa kasalukuyan doon sa mga madidilim na mga iskinita hanggang sa mapagawi ang mga ito doon sa mas tahimik na kalye na wala na silang nakitang mga taong umaaligid sa bahaging iyon.